Guys, good morning guys. Dahil maganda ulit ang ating panahon guys, oh, si Aring Araw. Update natin guys yung tanim natin na sitaw guys. Ito na sila ngayon guys, oh. Oh. Guys, naalala nyo ba nung tinali natin guys? Ito dahon to ng saging eh. Tingnan nyo naman ngayon guys, oh. Gumapang na siya guys, oh. Di ba? Wala lang yan dito, oh. Hanggang bewang na. Pero itong isa guys. Di ba yan? <laughs> Lagpas tao na guys, oh. Oh. Over the bakod pa, oh. Oh, di ba? Ayun, oh. Oh, lagpas tao na yan guys, itong isa. Oh, di ba? Tingnan mo naman ang dahon guys. Green na green. Senyales na maganda ang pag-aalaga. Parang love life. Dapat maganda ang pag-aalaga. Oh, di ba? <laughs> Oh, di ba guys? Ooh. Ang ganda guys, oh. Oh. Katulad nito guys. Kailangan tulungan natin siyang yan, ganyan, ganyan, ganyan lang. Oh, di ba guys? Ito guys, oh, di ba? Dati tinulungan lang natin. Ito yung sinasabi ko. Tulungan lang natin. Tapos ayan, oh, mag-iikot-ikot na siya dyan, oh, di ba? Ayan. Ayun, ito pa katulad nito guys, merong isa. Kailangan, di ba yan? Na-stop siya dito. Kaso ngayon ito naka baksak. Tulungan natin siya mag-ikot-ikot. Ikot-ikot. Ayan. Ayan po makisama. Ayan. Ayan, ganyan guys, oh. Yan. O, di ba? Oh, tuloy-tuloy na yan. O, di ba? Ayan, oh. Tulungan lang natin. Oh, tulad nitong mga to. Oh. Ito yung tinulungan lang natin nakaraan, oh. Oh, ngayon nag-ikot-ikot na siya. Oh, di ba guys? Ang ganda, oh. Tingnan naman guys, oh. Green na green. Oh, di ba? Lahat naman sila okay. Katulad nito, tinulungan lang natin yan. Ngayon, nag-ikot-ikot na siya, oh. Katulad nito, ayan, oh. Ganyan, oh. Oh, di ba? Oh, ito katulad nito, tataas na guys. Yung iba, hindi pa masyado, pero okay lang. Katulad nito guys, kailangan tanggalin to eh. Agaw to ng nutrients eh. Yan. Oh, tignan mo guys, oh. Agawin niya talaga yung nutrients ng tanim natin eh. Oh, di ba? Oh, tulad nito guys. Kailangan tulungan natin. Yan. Ito. Yan, nag-iikot na yan. Yan, oh. Oh, di ba? Oh, ito. Ito sa kabila. Oh, magaganda sila guys. Malalago. Oh, lahat naman sila okay. Oh, di ba? Taas na guys, oh. Malapit na talaga to guys. Parang iba nagbubunga na, hindi pa naman. Ayun. Katulad nito guys, hindi ko alam. Ay, hindi pa to. Oh, di ba guys? Katulad nito, oh, ayan, oh. Kailangan tulungan natin siya mag-ikot-ikot. Yan. Oh, di ba?
Ganda guys, ang lalaki na. Oh, di ba? Tulungan natin to. Mga agaw ng nutrients to eh. Yan. Oh, di ba guys? Ang taas na guys. Oh. Oh, di ba? Ito pati isa guys, oh. Lagpas tao na. Oh, di ba guys? Ang ating sitawan. Oh, di ba? Guys, pakita ko din pala sa inyo guys yung tanim natin na kalabasa guys. Di ba dati maliit pa lang siya ngayon guys. Ngayon matataas na guys, oh. Katulad nito guys, oh. Gagapang na din guys, oh. Kaya itong guys, eh, tulong to nung dahon ng saging na natuyo. Ayan yung pantali natin sa kanya, oh guys, oh. Gagapang na yan. Oh, di ba? Yung iba, maliliit pa lang. Katulad nito, yan. Sunod niyan, magiging ganito na. Oh, di ba guys? Oh, ha. Kalabasa yan guys. Guys, ito naman guys, yung okra na tanim natin guys. Di ba nilipat lang natin to? Pero ngayon guys, matingkad na siya, oh. Ibig sabihin, kumapit na yung ugat. Oh, di ba? Oh, di ba guys? Oh, yan na ang ating okra. Guys, at syempre guys, update natin guys yung tanim natin na ampalaya guys. <laughs> Mataas na siya ngayon guys, oh. Lumalaban, pakapit na yan guys. Oh, di ba? Ampalaya. Pati dahon yan guys, kain. Walang tapon din yan. Bunga, ayan guys, oh. Katulad nito, maliliit pa. Pero malapit na yan guys, oh. Oh. Ito nag-start na kumapit, oh. Di ba? Oh, di ba guys, katulad nito guys. Meron tayong isa. Mataas na guys, oh. Oh, di ba? Dati maliit lang yan eh. Ngayon mataas na, oh. Oh, di ba guys? At ito din pala guys, update din pala natin guys, yung tanim natin ng talbos ng kamote guys. Ito na sila ngayon guys, oh. Oh, di ba? Dating tinusok lang natin guys. Ito na ngayon guys, oh. Nakailang harvest na kami dyan guys, oh. Pinapakinabangan na ngayon guys. Isang buwan guys, oh. Talbos ng kamote. Oh, di ba guys? San pa kayo? Sa bakuran lang yan nakatanim. May pagkain na. Ayun ang sinasabi na farm to table. Oh, di ba? Guys, pakita ko nga pala sa inyo yung tanim natin na talong guys, oh. Kahit maliit pa lang guys yung sanga niya, <laughs> huwag ka, may bunga na. Oh, di ba guys? Katulad nito guys, oh. Di ba? Tignan mo guys, ha, maliit lang yan ha. Pero tignan mo naman ang bunga. Oh. Nag-ulan-ulan kasi kaya tignan mo guys, oh. Magkadikit, oh. Oh, di ba? Talong yan.